Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Clinic.
Ito, Sir Ray, ah, meron bang limitasyon kung ilang check-up ang pwedeng gawin sa mga YAKAP Clinic?
Yes, oo. Ah, depende po yan sa doktor, no, kung ilang beses po kayo kailangang bumisita o mag-pa-check up, ano po, kasi sabi nga natin, Ma'am Kathy, depende yan sa kondisyon ng pasyente, di ba? Kung medyo may mga health conditions na, ang doktor po at pasyente ay mag-uusap, gaano po kayo kadalas magkikita. Mm.
So si Doc na ang ah, bahala, ano? <laughs> Okay.
Correct. Correct.
Alright.
Kasi basta alalahanin po ninyo, gagawin po ng inyong doktor sa YAKAP Clinic na kayo po ay maalagaan at uh, sisiguruhin po nila na kayo ay maging malayo sa pagkakasakit. So kung kayo ay may mga health conditions na, baka mapapadalas ang pagkikita ninyo. Pero kung hindi naman, maaaring far between. No? Pero titiyakin nila na magkikita kayo uli.
Thanks for watching!
Ayan.
Please don't forget to like, share, and subscribe!